Kuminga, binully ball itong si Poole, nag-ala Kyrie naman si Klay Thompson, pakitang gilas si Steph, umapoy ang kamay, sumayaw pa, pero Jordan Poole hindi naman nagpahuli, bumawi. Ito na ang pagbabalik ni Jordan Poole sa Chase Center, Warriors versus Wizards. Bakbakan agad in the first quarter kung saan mainit ang visiting team, kung saan may 15-7 lead nga sila at si Jordan Poole at si Kyle Kuzma ang nanguna. At dito rin si Jonathan Kuminga, binully ball itong si Poole. Pero bumawi naman kahit papano dyan ang Warriors dahil nga sa 5 points ni Klay, nag-ala Kyrie Irving pa sa fast break. Tapos grabe rin ang no-look pass dito ni Stephen Curry. Playmaker mode nga si Steph sa first quarter, mga idol, with 5 assists na. Si Jordan Poole naman kabado. 1 out of 5 nga ang shooting sa field, sinubukan pang sayawan si Curry kaso nga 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 din. 28-25 ang score, Warriors lead. Second quarter natin, sa umpisa ay palitan ng basket ang dalawang team kung saan si Poole nakasteal dito straight to a dunk, pero ang Warriors lumamang na 43-34 after ng deep 3-pointer ni Podziemski at and one play ni Kuminga. Kaso dahil nga sa depensa ng Wizards na sumikip at sa kanilang nag-improve na depensa ay nakadikit muli sila sa Golden State by 3 points. Pero dahil nga biglang umapoy ang kamay ni Stephen Curry, 3 straight 3-pointers ang ginawa, mga idol. Lumayo na muli sila at napasayaw na lang si Stephen Curry matapos niyan. Kaso hindi talaga nagpatalo ang Washington dyan at sa huli ay dumikit muli sila 63-61 matapos ng 5 more points ni Jordan Poole. At sa ating third quarter naman, mainit ang umpisa ng Warriors, salamat nga sa 2 straight 3-pointers ni Stephen Curry at dalawang assist niya agad. Pero once again, Jordan Poole sumasagot kay Steph para nga buhatin ang kanyang Wizards team. At ang sagutan nga nilang dalawa ay nagpatuloy pa, pero ang Golden State na ang nagkokontrol ng laban dahil tumulong na rin ang ibang Warriors player. Umabot na rin sa 11 points ang lamang nila after ng 8 3-pointer ni Curry sa laban. At matapos nga niyan, grabe pa ang ginawa ng second unit ng Warriors at talagang umarangkada nga sila pag-upo at pagpapahinga ni Stephen Curry. Umabot sa 21 point lead ang kanilang kalamangan, pero sa pagtatapos ng ating third quarter, may 18 point lead pa rin ng Warriors, 83-101. At sa pag-umpisa naman ng ating last quarter, abay si Klay Thompson naman ang sumali at 5 straight points ang ginawa sa umpisa, kaya naman balik sa 21 point lead ang kanilang kalamangan. Timeout dito ang Wizards. At matapos nga niyan ay hindi na nga, mga idol, pinakawalan pa ng Golden State Warriors at hinayaan pa na makabalik ang team ng Washington Wizards sa labang ito. At talaga namang tinodo na nila ang kanilang kalamangan. Umabot na yan, mga idol, 115-94. Nahirapan na ang Wizards na bumalik pa. This game ay talaga namang tinuruan ng leksyon ni Stephen Curry itong si Jordan Poole matapos niyang pumalag at makipagsagutan sa kanya sa laban. Na kay Steph ang huling alakak, panalo sila, mga idol. Meron na nga silang 4-game winning streak.